Sir, ano ho yung inyong opinion, ang inyong mensahe ho na sa mga supporters ni Bongbong Marcos na until now ay pinupuri pa rin siya sa kabila ho ng kanyang mga ginagawa, kapalpakan?
Yun nga eh. Yan pa nga, kaya nga rin ako talaga nandito para gisingin yan. Yang mga dati kong kasamaang Marcos Loyalist yan. Mga kasamahan ko rin. Pero nagtataka ako nananatili silang blind fanatics. Isa lang naman ang ibig sabihin niyan kung bakit sila nananatili kay BBM. Isa lang. Isa lang ang dahilan niyan. Hindi sila talaga loyalista ng bayan at mamamayan. Ang pagiging loyalista natin dapat, mga kababayan ko, ay yung doon sa politiko na gumaganap ng ikabubuti at ikauunlad ng ating bansa, ng ating bayan at mamamayan. Hindi yung tumataliwas at ang mga mayayaman ang pinayayaman pa. Hindi dapat ganun eh. Ang pagiging loyal, ako, loyalista rin ako, di ba? Dati magkakasama tayo. Bakit ngayon nawala ako sa Marcos Loyalist? Nag-withdrawal of support ako. Mula sa puso, walang nagdikta. Dahil nakita ko na walang patutunguhan ang bansang ito sa pamamahala ng dati kong sinuportahan. Kaya ako ay nag-withdrawal of support dahil walang patutunguhan. Gewang-gewang ang bansang Pilipinas. Kaya kung nandito man ako o nasaan man ako ngayon, yun ay dahil sa pagmamahal ko sa bayan at mamamayan. Hindi basta sa politiko lang. Sinusuportahan ko lang ang politiko, ang politikong may pagmamahal din sa bayan at mamamayan. At yun ay nakita ko sa Duterte family.
Sir, sa tingin nyo, kailangan ba imbestigahan din itong mga flood control projects? Kasi napansin nyo naman, halos sunod-sunod yung bagyo na tatama sa bansa natin.
Tama, dapat talaga imbestigahan yan. Kasi yan, napakalaki ng pondo dyan eh. Ang laki ng pondo. Yan nga pa nga isa eh. May pondo pero wala namang proyekto. Yun yung sinabi ko dati.
Ako,
May pondo, wala namang proyekto. That is called ghost project. Fund is released, but the project, where? Ang hirap, di ba? Kawawa ang bayan. Tama yung sinabi mo, kabayan. Ang flood control, dahil sunod-sunod ang bagyo ngayon, sunod-sunod ang kalamidad sa ating bansa, dapat talaga imbestigahan kung nasaan napunta ang pondo ng DPWH, yung pondo na para sa flood control natin. Dahil yan, sa aking pagkakaalam, everyday may pondo yan.
1.44 billion, sir.
1.5 billion a day.
Billion. Correct.
Isipin nyo, sa isang araw, billion ang nilalabas. Nasaan yun? Aba, building na mapapatayo mo nun. Nasaan? Ito pa isa ha. Tanungin nyo nga, yung tungkol sa ginagawang Senate office na bago.
Hindi nyo ba itatanong yon? Sige, ako na mismo.
Sige, sige sir, ikaw na, banata mo na.
Sige, sir.
Yung Senate natin na office na kasalukuyan nandyan sa Pasay.
Dito sa Bonifacio. Ay, si Sir.
Ilang beses ako naglalabas-pasok din dyan. Wala pang damage. Maganda at maayos ang ano dyan, ang building na yan. Ang pasilidad. Kompleto pa rin ang facility. Bakit kailangan tayong gumawa ng panibago, nagagastos tayo ng malaki, at sa 12 senador, eh mananahanan sila sa hekta-hektarya ang pasilidad. Ang laki-laki. Pag malaki pasilidad, malaki rin ang budget na ilalabas.
Correct.
Ngayon, nasaan ang sinasabing budget? Nandun ba? Hindi pa tapos yun. Pero bilyon na ang ginagastos nila doon. Ang tanong ko, bakit kailangan mag-provide ng ganun? Eh meron naman tayong existing. Ano yun? Pagwawaldas? O kailangan lang talagang merong maipakitang proyekto para maglabas ng pondo? Galing, di ba? Pangkaraniwang mamamayan lang tayo. Pero based to common sense, mararamdaman mo na hindi para sa bayan at mamamayan ang mga pinaggagawa ng mga politiko natin, karamihan sa kanila. Iilan-ilan lang talaga ang nagiging tapat sa kanilang tungkulin. Isa na dyan ang mga Duterte family. At yung mga kaalyado ng Duterte ngayon, yun lang ang may mga puso para sa bayan at mamamayan.
Sir, sa tingin mo, magtatagumpay kaya yung niluluto nilang impeachment case laban dito kay Vice President Inday Sara Duterte?
101% hindi. Bakit ko nasabi? Kapag ang isang politiko o isang public servant ay gumaganap sa kanilang tungkulin para sa bayan at mamamayan, pinapaunlad nila ang bayan at mamamayan, ang main concern nila and objectives ay tulungan ang mga mahirap na mamamayan. Tandaan nyo to, kakampi ng mamamayang Pilipino ang politiko na yan. O ilagay na natin si Vice President ang i-impeach nila. Kakampi ni Vice President Sara Duterte ang mga mamamayang Pilipino. May magaganap at magaganap na hindi nila magugustuhan kapag ginawa nila ang mga bagay na against the will of God and the will of the Filipino people. Tandaan niyo yan, mga politiko. May magaganap. Huwag niyo hamunin ang kakayahan ng mga bayan at mamamayan. Dahil wala kayo dyan kung wala kami.
Sir, kung bibigyan niyo po ng rating si Pangulong Duterte doon sa nangyaring <coughs> hearing sa Quadcom, anong grado po ang maibibigay niyo from 1 to 10? 10 po yung pinakamataas.
10. Kung pwede pa nga maging 100, 100 na natin.
Bakit po? Bakit po, sir?
Dahil ang Pangulong Duterte, unang-una, ano ba ang dahilan bakit iniimbestigahan? Unang tanong yan, bakit ba iniimbestigahan? Ngayon, sinagot ng tahasang sinagot ng Pangulo, honest siya sa kanyang sarili, na dahil sa war on drugs. Okay? Ibig sabihin, may dahilan. Kaya kung siya man ay bibigyan ko ng pinakamataas na rating, yung pinakamataas ang ibibigay ko. Dahil nandyan siya sa Quadcom ngayon to protect the Filipino people and to respect the constitutional right ng bawat mamamayang Pilipino. Yan ang tunay na leader. May pagrespeto sa karapatang pantao. Kaya 10 ang rating ko sa kanya.
Sir, kaninang kagabi, ano, kagabi ata, eh, kausap ni Attorney Sal Panelo si Pangulong Duterte at ayon ay kakasuhan ito si Trillanes ng libel.
Actually, dapat lang kasuhan yan. Unang-una, bakit siya nandoon? Ano kaugnayan niya doon? Mga kababayan ko, ano ang kaugnayan ni Trillanes doon? Wala. Bakit siya nandoon? Political. Attack dog kasi yan eh. Panahon pa ni Noynoy, attack dog na yan. At ito pa isa, Trillanes. Wag na wag mong gagawin sa Pangulong Duterte namin yung ginawa mo kay General Angelo Reyes, ha? Hindi mangyayari yun. Hindi ka magtatagumpay. Hindi ka magtatagumpay. Trillanes, kahit sa Caloocan, taga-Caloocan ako. Wala kang botong matitikman sa pamilya ko, sa mga tao, sa mga kaibigan ko, sa Caloocan. At hindi ka mananalo sa Caloocan, Trillanes.
Yun.
Hindi ka mananalo.
Sir, excuse me po, ano po masasabi niyo kay Congressman Abante doon sa sinabi niya na libo-libo daw ang kanyang naitulong na mga botante para kay Tatay Digong nung election?
Eh, hindi naman siya yun eh. Mga tao yun. Kung bumoto man yung mga tao doon, ginusto nila. Ginusto nila. Kaya yung botong sinasabi niya, hindi kanya yun. Sa mga tao yun. Siya, isa lang ang boto niya. Siya lang yun. Ngayon, kung sasabihin niya, mga ano ko yan, religious member ko yan, karapatan pa rin nila kung binoto nila si Duterte. Walang dapat sumbatan doon. Dahil hindi naman black voting ang tinatawag doon. Karapatan yun. At yun ay may dahilan kung bakit na binoto siya ng mga tao na yon. Yung sinasabing marami siyang binigay na boto. Imposible yun. Hindi niya kanyang boto yun. Boto ng mga individual na tao yun. At yun ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino na bumoto na naaayon sa kagustuhan nila at sa puso nila.